This is La Vie en Rose. When you kiss me,
Hinangaan ng netizens ang closeness ng mga anak ni Momshie Karla Estrada na nasaksihan sa nakaraang debut o eighteenth birthday ng kanyang bunsong anak na si Carmella Ford na ginanap nitong Sabado ng gabi sa The Blue Leaf Events Pavilion sa B G C. Dinaluhan ito ng kanilang mga mahal sa buhay, kapamilya at mga kaibigan. Trending naman ang sweet dance ni Carmella with her Kuya D J dahil sa na-witness na closeness nila. At dito rin naramdaman ng netizens kung gaano kalapit si Daniel sa lahat ng kanyang mga kapatid. Present din sa debut ang mga kapatid nila na sina Maggie at Jose Carlito. Ang dami namangha sa blooming beauty ni Carmella. Dalagang-dalaga na nga daw ito at super pretty pa, kaya pwedeng artista. Matatandaan sa nakaraang interviews ay sinabi ni Carmella, o Lela kung tawagin ng mga malalapit sa kanya, na handa siyang pasukin ang mundo ng showbiz gaya ng kanyang kuya D J at Mami Karla. Ani Carmella noon, hindi naman po ako ang magde-decide noon. Pero kung ako po ang papipiliin ay iti-take ko ang opportunity. Pero sila kuya at sila mama pa rin po ang magde-decide for me. Nang tanungin kung handa ba siyang harapin ang mga intriga at masalimuot na mundo ng showbiz, ani Carmella, yes po, I want to try. Nagpasalamat naman si Karla Estrada sa lahat ng bumubuo ng pre-debut photoshoot ni Carmella na ginanap sa Bagac, Bataan. Isa daw itong buwis buhay experience dahil walang takot na umakyat pa si Carmella sa isang puno, kaya tinawag siya ni Karla bilang Warrior Princess. Nag-shoutout si Karla sa lahat ng nasa likod ng photoshoot na iyon. Ani Karla, a, a big shout out to all the suppliers who helped make my daughter's pre-debut shoot a dream come true. You guys put so much talent and love into every little detail, and it truly made her feel like a warrior princess on her special day. The photos turned out absolutely stunning. The locations was breathtaking and the view was beyond words. Thank you for making her day so magical. Happy birthday, my warrior princess. Nagpasalamat din si Karla sa Nice Print na siyang nasa likod ng magagandang pictures and videos na kuha noong gabi ng eighteenth birthday ni Carmella. A huge thank you to Nice Print for capturing this precious milestone in our family. We're always grateful.